Maligayang pagbabalik muli mga kaibigan. E kwento ko lang sa inyo tungkol sa aking lolo. Ang pamagat ng kwentong ito ay, Lolo kong mabilis pa sa bala ng baril. Noong araw ang lolo ko ay isang sundalo. Ngunit isang araw habang sila ay nakasakay sa isang six by six na sasakyan, patungo sa isang lugar sa Mindoro, sila ay naambas ng mga rebelde. Sa kabutihang palad, ang lolo ko ay nabuhay pa. Samantala ang lahat nitong kasama ay nasawi at siya na lamang ang natira. At noong dumating ang resbak galing sa Aklan na mga sundalong Marines, ay naabutan nila ang lolo ko na natili itong nakatayo, kahit na malapit nang maputol ang mga paa nito. Ha, ganyan katindi ang lolo ko. At dali-dali nila itong tinulungan at dinala sa pagamutan. Ngunit nang magising ang lolo ko ay putol na ang mga paa nito. At isa na lamang siyang disabled. Pero ngayon ay nanatili pa ring siyento porsyento ang taglay niyang pagka-sharpshooter. Kaya noong isang araw, humingi sa kanya ng tulong ang hari ng tribong mga mangyan sa Mindoro, na kung pwede ay siya ang tumira sa isang osa sa gubat, na hindi nila mahuli-huli sa sobrang bilis nitong tumakbo. At pumayag naman ang lolo ko. Kaya kahit ito naka-wheelchair ay pinagtulungan ng mangyan na dalhin siya sa gubat para hatingin ang osa. At paglabas ng osa ng tanghaling tapat sa may puno ng kahoy, ay pinunterya niya na ito. Subalit nung pagkalabit ng gatilyo ng baril ay biglang tumakbo ang osa. Kaya sa tulen tumakbo ng osa ay hindi ito matamaan ng bala. Kaya ang ginawa ng lolo ko ay bumaba sa wheelchair at ginapang ang bala at itinulak sa osa. Kaya ayon patay ang osa.
Kaya mga kaibigan at mga kalods, e kwento nyo naman ang lolo nyo, kung ganun din ba katindi gaya sa lolo ko. Siya nga pala yung pangalan ng lolo ko. Ay si lolo ay mayroong letter M, letter E, letter T, at A. Maraming salamat po. Hanggang sa muli, binabati ko nga pala ang mga kababayan natin dyan sa New Zealand at sa buong Pilipinas. Maraming salamat po.